Downy yung tatluhan. Yung schedule ko kasi ng pampalinis. Tapos nilalagyan ko siya ng burr. Hello, hello! Good day mga sisi! Good morning sa inyong lahat mga sis! At dahil wala <laughs> tayong pasok ngayon, ang gagawin lang natin ay maglalaba <laughs> tayo ngayong araw. At hanap tayo kung anong magagawa natin dito sa bahay for today. Kung magpapahinga ba tayo or gagala tayo mamaya. Tingnan natin kung meron tayong mapupuntahan mamaya. Ayan na yung labahan natin. Good for one week lang yan. Ibababad ko lang yan muna. Tulog pa naman si Lolo Hari yung mga sis. Babad na muna natin yung labahan natin mga sis. Nakabili na ako ng sabon. Ayan lang yung labahan natin. Medyo konti lang yan kasi isang linggong labahan lang yan. So bababad ko na muna siya. Tulog pa naman si Lolo Hari niyo. Saksak na natin yung mga piso net para mamaya. Pag may maglalaro na, diba? Wala pa naman mga bata, mga sis. Ayan, saksak mo na. Tinatamad ka pa, ha? Pagigising lang yan, <laughs> mga sisi. Tingin lang tayo ng almusal. Kain muna tayo bago tayo magkusot. Maaraw naman na. Ikaw na titingin ng almusal. Ikaw na titingin, almusal? Yung kinakape ko nga pala mga sis, Kopiko Blanca siya. Tapos nilalagyan ko siya ng birch tree. Kasi gusto ko yung masyadong creamy. Ayan, masarap siya eh. Nasasarapan ako pag may gatas siya. Tigisa na kami ni Lolo Hari nyo. Hintayin lang natin si Lolo Hari nyo mga sis at bumili pa siya ng almusal natin. Diba? Sobrang cute ng ating baso mga sisi. <laughs> Nakapagpa-manicure na tayo mga sis. Bagong linis na naman yung kuko natin. Yung schedule ko kasi ng pampalinis, every two weeks yan. O, diba? Ang ganda ng kulay, oh. Chocolate siya. Ayan. Next linis ko na naman yan mga sis. Next two weeks na naman siya. Every two weeks ako nagpapalinis. Diba? Ang cute, no? Ang ganda. Dahil dumating yung naglilinis ng kuko, si Lolo Hari yun na tumapos ng ating labahan mga sis. Konti na lang naman yun yung natira kanina. Siya na din magbabanlaw. Tingin ka muna dito. Mm. Pagod ka na ba? <laughs> Siya na magbabanlaw mga sis. Konti na lang naman eh. Dumating yung maglilinis kasi ng kuko. Ayan, hindi ko na natapos yung aking kinukusutan. Bibili muna ako ng downy mga sis. Kasi magbababad na si Lolo Hari nyo. Tatlong downy yung tatluhan.
Anong kulay?
Yung sunrise.
Tatluhan ah. Dami mo kasing customer eh. Inuuna mo pa yung chika-chika mo dyan.
Wala ko chika-chika.
<laughs> Sunrise, o oh, diba? Mali pa yung bibigay mo sa akin.
Hindi, bakit sabi mo sino ba chika-chika ko?
Ha?
Sino chika-chika ko dyan?
Chika-chika!
Sino?
Tapos na kami maglaba mga sis. Nakapagsampay na rin ako. Magpapahinga muna tayo. O kaya matutulog. Maaga pa <laughs> naman eh. Sa loloharin nyo. Napagod yan kasi siya naglaba lahat mga <laughs> sis. Ako na yung nagsampay tsaka nag-dryer. Tinulungan ko na siya para matapos na din agad. Papahinga muna kami.